May negosyo ka nga, pero alipin ka pa rin ng negosyo mo. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So marami naman po talagang negosyo na nandyan na pwede kang mag-succeed. Kagaya ng sinasabi ko, ang gym business kasi, hindi siya unique na business. Hindi yan makakapaggarantiya na magiging successful ka. Ang gym business is pwede kang kumita at pwede ka rin malugi depende sa mga taong nagpapatakbo at papaano pinapatakbo to. Pero ito yung kagandahan nito. Yung experience ko sa gym business, hindi ko man pinagplanuhan to na ito yung maibibigay sa akin, pero ito yung na-realize ko. Ang isa sa mga naibigay sa akin ng gym business is yung pansamantalang kalayaan. What I mean is, pwede kong gawin kung ano yung gusto kong gawin sa oras at panahon na gusto kong gawin. Hindi lahat kasi ng negosyante is may kalayaan gawin yan. So, kalimitan sa mga negosyante na hindi basta-basta magagawa yung gusto nila is yung mga negosyante na may kailangang bantayan na mga inventaryo, na mga paninda. I mean, kagaya ng sabi ko na may mga tindahan ka na may sari-sari store ka, may tindahan ka ng itlog, tindahan ka ng mantika. Although basic to na commodity, kailangan mong bantayan to araw-araw. Hindi ka pwedeng mawala ng isang buwan. Hindi ka pwedeng mawala ng isang buwan kasi kung ipagkakatiwala mo to, lalo na't sa maling tao, baka pag uwi mo after isang buwan, wala ka ng paninda. Baka mamaya nanakawan ka na. Okay? Ang problema kasi sa ganong klaseng negosyo, pag nanakawan ka, as in ubos pati kapital mo. Okay? Ito naman sa gym business. Sa gym business, pwede ka pa rin manakawan niya. Kasi kagaya na sabi ko, hindi unique na negosyo ang gym business. Kung ano yung pwede mangyari sa iba, pwede mangyari sa gym business. So sa gym business, pwede ka rin manakawan. Let's say, isang buwan ka nawala sa gym business at pinagkatiwala mo to sa maling tao. So ang mangyayari ngayon yan, after a month, pagbalik mo, wala kang kinita doon sa gym business mo na yon. Pero ang pinagkaiba doon, na andun pa rin yung capital mo. So pagbalik mo, pwede mo pa rin patakbuhin yung negosyo mo na yon. Kumpara doon sa nabanggit ko na mga negosyo na may kapital, na merong mga inventaryo mawawala, isang buwan pagkatapos no, pagbalik mo, wala ka nang maaabotang negosyo talaga. So ito yung kinukumpara ko doon sa gym business. So dati naikumpara na naikukumpara na yung sa may mga nagko-comment na may upa ka rin naman, meron ka rin namang tauhan, may kuryente, tama naman yon kasi overhead expense yun. So magkaiba yung overhead expense kumpara sa kapital. So yung kapital mo, pinag-uusapan natin dito, kung isang buwan ka mawawala, yung kapital mo yung mawawala sa'yo talaga kung doon ka sa mga may inventaryong produkto na kapag negosyo. So lugi pa rin naman ako doon sa lugi pa rin naman ako doon sa gym business ko kung isang buwan ninakawan ako. Pero naandoon pa rin yung kapital ko, intact pa rin yung negosyo ko. Pwede pa akong makabangon. Unlike kunyari, yung bigasan ko, may 100 sako ang bigas ako at ninakaw nung nagbabantay 100 sako. Pagbalik ko, wala na ako negosyo. Pero dito sa gym business, magnakaw man sila rito, may negosyo pa akong babalikan. Pero hindi ibig sabihin no, successful ka. Kinukumpara lang natin na walang nalulugi na inventaryo. Inventaryo hindi negosyo. Walang naluluging inventaryo sa'yo kapag ka doon sa ganong klase ng negosyo. Pero ito yun, nasabi ko rin na <clears throat> nasabi ko rin doon sa isang video na pwede ka manlibre ng isang buong barangay. Tama naman yun eh, sinabi ko, manlibre isang buong barangay. Pero wala naman ako sinabi na araw-araw isang buong barangay yung ililibre mo. Yung capacity mo talaga, lalo na kung negosyante ka, pag naisip mo na kaya mo manlibre, ba't mo sila ililibre? Kaya ka pumasok sa negosyo na to para kumita. Pero ito ngayon yun. Kung magaling ka sa marketing, magaling ka sa negosyo, at alam mo, kaya mo manlibre, gagamitin mo ngayon yun na strategy para tumaas yung sales mo. Kagaya sa amin. Ngayon, tingnan niyo yung Gym Republic Cavite City, Gym Republic Tarlac City. Sa ngayon, nagbibigay kami ng 50% off doon sa mga estudyante. Eh, kaya mo ba yun sa bigasan? Kaya mo ba sa itlogan na magbibigay ako ng 50%? Hindi, kasi lugi ka. Pero ako dito, hindi ako lugi, di ba? So ngayon makikita mo tumataas yung sales namin. Maraming pumapasok, pero wala naman nawawala sa aming produkto. Tapos makita mo na malaki naman yung gym namin, kaya kaya namin mag-increase ng capacity ng tao. Di ba? Or ito, bakit hindi na yung ginagawa namin from time to time? Kung makakapagdala ka ng dalawang tao na magbabayad sa gym, libre ka. Isa. So, tatlo yung papasok sa gym mo, yung isa libre, yung dalawa bayad. May nalugi ba sa'yo pag pumasok silang tatlo? Wala. Kasi hindi naman nila mapupudpud yung bakal mo pag naandoon sila. Again, iba pa rin yung overhead expense. Ha? Pinag-uusapan natin is inventaryo para hindi kayo maguluhan. Hindi kagaya nung ano, hindi kagaya nung sa may itlogan ka or bigasan ka, pwede ba na buy one, take two? Wala, hindi pa pwede yun kasi lugi ka eh. May negosyo ka. May kapital ka na mawawala sa'yo. So yun yung sinasabi ko na walang lugi sa inventaryo. Wala akong sinabing walang lugi sa negosyo. Kasi ang gym business, talagang pwedeng malugi yan. Marami nalulugi dyan. Pero instead of thinking kung ang dami nalulugi dyan, tingnan mo rin yung mga successful, yung madami naging successful. Kasi kagaya na sabi ko, hindi unique na business yan. I mean, perfect example, ito lalo sa mga Pilipino.
Sa atin kasi, pag nakita natin na umasenso or nag-click yung isang business, talagang ginagaya natin. Pero kung ginaya man natin yon, tignan nyo yung mga ibang business na gumaya, hindi garantisado na kikita sila. Yung mga gumaya, may mga naging successful, pero rin mga naging failure. Bakit? Eh samantalang yung isa naman naging successful eh. Kasi wala sa negosyo yung technique. Wala sa negosyo yung sikreto. Kasi kahit sa anong negosyo, pwede kang umasenso. Ang sikreto kasi sa mga tao na nagpapatakbo at papaano to pinapatakbo. Kaya pare-parehong negosyo, iba-ibang klaseng tao nagpapatakbo, pero iba-iba rin resulta yung nangyayari, hindi pare-pareho, di ba? So yun yung sinasabi ko. So again, mabalik tayo. So ngayon pakita natin sa video kung ano yung ginawa ko ngayon dito sa ano, sa Anilao, Batangas. Papakita ko rin later on yung ginawa ko naman last month sa Rizal. So makita nyo, nagpa-paraglide naman ako. So ito yung mga gusto kong gawin eh. Sa mga panahon na gusto kong gawin talaga. Plus, yung mapapanood nyo ng mga previous videos ko, by next year gusto ko na mag-retire. Pero ito, kahit hindi pa ako retire, nagagawa ko naman kung ano yung gusto kong gawin eh, di ba? So ito yung naisi-share ko sa inyo. Itong sinasabi ko sa inyo, again, it's not about gym business lang. So pwede mo itong gawin maski sa ibang negosyo. Actually, kaya mo gawin niya sa itlogan eh. Kaya mo gawin niya sa tindahan ng mantika kung may sistema ka. Ako, honestly, partially no, yung sistema na sinasabi ko na ginagawa namin sa ano, sa gym business is una, meron kaming point of sale. So yung point of sale na yun, yun yung nagre-record ng mga ng sales namin for the day. Hindi na kailangan mag-logbook, di ba? Pag pupunta ka sa gym, usually logbook ng logbook. Ang hirap nun. For the longest time, yun yung ginawa kong sistema. Araw-araw, kailangan mong check-in yun. Tapos may mga loopholes yun. May mga loopholes. Pero sa point of sale, minomonitor na ng internet, ng computer lahat yan eh. Pero may loophole pa rin yan. Kasi doon niya ipapasok yung door access management system namin. So anyway, yun yung sinasabi ko. Meron kaming sistema. Hindi lahat ng gym business ganun ha. Hindi lahat ng gym business pwedeng ganyan. Pero pwede mong gawin, pero hindi ganun ang papalakan nila. Sa amin ganun, kaya may kalayaan ako. Ngayon, sa tindahan ng mantika, ako ah, tindahan ng mantika, tindahan ng bigasan, kung may sistema ka at gagamit ka niyang point of sale, promise, malilimitahan yung ano, yung kailangan mo tutukan. Ang hirap pa nga niyan eh, yung ano, yung sa bigas, kunyari sa bigas kasi may tingi.
So, hindi mo alam kung nakukupitan ka ng paisa-isa eh. So, kung may POS ka, mamomonitor mo, pwera sa benta mo, pati inventory mo. By the way, ipopromote ko na rin yung negosyo ng kaibigan ko, si Algie. Si Algie ang nagpo-provide sa akin ng POS. So, kung ano man yung negosyo mo, sinisigurado ko sa'yo, kayang-kayang gawin na gawa ni Algie ng POS yan. Kay restaurant yan, kay laundry yan, kay tindahan, etc. etc. Kaya niya i-customize yung POS na para sa'yo. Ngayon, kunyari, ako yung tindahan ng mantika, okay, o tindahan ng itlog. Kung may POS ako, kahit pa paano, hindi, yung utak ko hindi nakatali na dun sa araw-araw na magbibilang nung napaninda, bukas bibibilin. Yung POS, yun na yung gagawa nun sa inyo. So anyway, mabalik tayo dun sa sinasabi ko. Again, dun tayo sa gym business kasi yung iba, kasi kasi gumagawa ka ng gym equipment eh, kaya yan ang pinopromote mo. Tama naman po yun. Pero aside from that kasi, naging successful ako dito sa gym business na to. Sa matter of fact, pakita natin sa video, kung ngayon ko lang nanonood, ang unang-unang gym ko is 30 square meters lang. Ngayon, tatlo na yung mga warehouses gym namin na ang pinakamaliit is 800 square meters. Lahat yan, nagsimula sa maliit na gym business. Sa bakuran ko, sa garahe ko, 30 square meters. So ito yung sinishare ko. Kasi ito yung expertise ko. Mahirap naman na magsalita ako rito tapos kangkong chips yung pag-uusapan natin dahil hindi ko expertise yun. Diba? So maraming negosyo yung successful. So ako, yung success na sinasabi ko tungkol sa inyo, sa negosyong gym, hindi lang to sa gym applicable. Applicable din to sa ibang negosyo. Kagaya na sabi ko nga yung sistema na kailangan mo ilagay para doon sa gym business mo, paglalagay ng POS, pag yan nilagay mo sa tindahan ng mantika, itlog, bigasan, ganun din magiging halos epekto niyan na yung peace of mind mo ngayon na hindi ka na nag-aalala na baka nakukupitan ka. Pero yun, again, doon pa rin. Magre-redound ang bottom line niyan is, pwede ka pa rin manakawan doon sa mga produkto na may inventaryo. At sa gym business, pwede ka rin manakawan. Pero ang difference noon, kahit may sistema ka na at nanakawan ka pa, walang nawalang inventaryo sa gym business. So yun yung kagandahan na sa mga negosyo na kagaya ng gym business. So, siya, ay, hindi lang gym business ang may non-consumable na, na produkto. So meron niya mga bilyaran, badminton court, etc. etc. So yan, pwede kayo matuto sa akin, yung mga nanonood sa atin na may badminton court, may bilyaran, usong-uso bilyaran ngayon. Matututunan nyo yung sinasabi ko yung mga sales promotion na yan, kayang-kaya nyo ibigay yan. Katulad sa bilyaran, Hindi man oras-oras, ano yan, maraming tao. So doon sa mga patay na oras, let's say mga tanghalian, umaga, eh ba't hindi mo i-50%? Total, wala rin naman papasok sa'yo ng ganong umaga, bakit hindi pagkakitaan mo pa? So yun yung sinasabi ko, nakagandahan sa negosyo na kaya mo man libre. Huwag ka man libre, di ba? Gawa mo ng promo kung paano mo mapapakinabangan siya ng mapapataas yung sales mo. Para sa nang sa ganon, mas lumaki yung kita mo. Hindi dahil sa nalibre ka para malugi ka. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.